Li- dalawang libo pa lang umuusad, ah, tingnan mo. Yun oh. Diba?
Dati hindi siya ganito.
Oo, dati hindi yan ganyan. So yun, for today's video mga katropaps. So, andito tayo ngayon sa Kamias. So ngayon, ang gagawin natin, R F I ulit ito mga katropaps, no? So same to kahapon na kulay. So yung taga-Tanza ngayon naman taga Quezon City. Ay, taga Mandaluyong pala si Paps. Kaso nga lang nasa trabaho kami niya ngayon. Yan, dyan siya nagtatrabaho. So ngayon, ang gagawin namin dito is upgrade namin yung panggilid niya mga katropaps. Kasi all stock pa talaga siya, oh. Yan, all stock yung bell, lining all stock. Pero yun, saktong-sakto talaga, oh. Wala na. Yan, wala na. So yun, stock spring. Yan, clutch spring. Yun, stock pa rin. Sa bola, ano ba bola nito? Stock pa rin?
Hindi na pa.
Ay, hindi na. Yun. Ilang grams to? Yan, papalitan din natin to. Tapos ito, kakalkalin ko to. Okay. So yun, update ko kayo mamaya mga katropaps pag matapos na. Okay. Ano ba yan? Ano?
Okay na pa.
Okay na? Sige. Wait lang, ayusin ko yung mga gamit ko. Okay, Paps. Li-, dalawang libo pa lang umuusad, ah, tingnan mo. Yun oh. Diba?
Dati hindi siya ganito.
Oo, dati hindi yan ganyan. Kaya kung tipiga mo lang talaga, umuusad na, no?
Dati pag piga mo muna ng ganyan, naka-steady pa lang siya.
Oo, oh, naka-steady pa rin, no? Mga ilang R P M yun dati? Hindi mo rin matansya.
Oo, oh, hindi ko rin.
Oo, kasi kalimitan dyan, mga four thousand talaga yan, eh. Yan, meron naman siyang gitna tsaka dulo. Pag ibirit mo talaga siya ng todo. Oo, bukan mo. So, ayun siya mga katropaps, no? Tapos na namin, ayun. Tapos na namin i-upgrade yung Isra, ay, Isra, yung R F I ni Paps. So, yun, okay naman siya. Okay, tapos na kami mga katropa.